Hello guys, good morning guys. Ayan, ito ang ating mga gulay ngayon guys sa Workaholic guys. Ayan. Pakbet. Bagong luto siya guys, oh. Super fresh ng kanyang pagkaluto. Ayan siya guys, oh. Pakbet. Ayan siya guys. Tapos, meron din ampalaya. Ayan. Ampalaya, mga bagong luto yan guys. Ayan. Saka, meron din tayo nito guys, bulalo. Ayan. Best seller namin to guys, best seller. Ayan. Ito siya guys, ang laki oh. Ayan. Yan ang ating bulalo dito sa Workaholic Food House, Bulaluhan. Ito pa rin yung papaitan guys. Mainit ang sabaw nito. Nandun sa kusina, kumukulo-kulo siya. Ayan. Ito rin, isa ito sa ating bestseller guys. Kalderetang baka. Ayan siya guys. Ito si Clara. <laughs> Ayan si Clara. <laughs> Ito ang pinakamasarap guys. Ayan. Ito yung inaabangan ng mga suki natin dito sa Workaholic guys. Meron tayong dinuguan ngayon guys, oh. Laman yan. Dinuguan siya na laman. Ayan. Super sarap nito guys. Ayan. Masarap ito partner sa puto. Ayan. Dinuguan, pork dinuguan. Meron din tayong apritadang pusit. Ayan. Bagong luto yan guys. Diba? Sarap ng pagkaluto niya guys, oh. Ayan. Tapos, sweet garlic na longganisa din guys. Ayan. Sweet garlic na longganisa. Saka lumpiang toge guys. Ayan. Siyempre, tofu. Ayan. Sisig na tofu guys. Sa mga di nakain ng pork na sisig, ito. Tofu na sisig yan. Healthy food. Ayan guys. Ayan pa lang yung mga lutong ulam sa ngayon guys. At ito pa lang ang ating customer. Ayan. Ayan ang aking kasama guys. Tahimik pa sa ngayon guys. Tahimik pa. Tahimik pa siya sa ngayon. Ayan. Medyo relax muna saglit at galing ko lang ng palengke. Ayan. Ito guys ang aming canteen. Ayan oh, Workaholic Food House Bulaluhan. Ayun si Madam Clara. Ayan siya guys. Ayan. Ayan.
Dito lang yan guys sa may tabi ng Centro Mall guys. Ayan siya oh. Ito lang yung Centro Mall. Ayan siya guys oh. Nakikita nyo yung bundok na yan. Yan yung dinarayo dyan na ano na may hanging bridge. Yan sa may cloud 9 yung bundok na yan guys. Ang ganda rin dyan. Ayan. Pag mapadaan kayo rito guys, daan na kayo rito sa Workaholic guys. Dinadaanan ito pag papunta ka ng Antipolo Cathedral guys. Dito rin yung favorite ano, pwesto ng mga customer guys. Kasi ano, private to private, ayan. Para sa pang family, ayan siya guys. Ayan siya guys, oh. Ayan. Ito na rin ang aking money tree guys. Ang taas na, oh, ayan oh. Ang taas na ng aking mga halaman dito, oh. Money tree. Ayan. Daming seven fingers, ayan oh. Maswerte daw yung seven fingers ng money tree. Ayan, halos puro seven fingers naman ata ito. Ayan siya guys, oh, di ba? Puro seven fingers siya, oh. Ayan. Ayan siya guys. Ang kataasan ng aking mga halaman. Ayan. Workaholic Food House Bulaluhan. Ayan siya guys. Pag galing ka lang ano, ng Cubao at sa Masinag, papunta ka ng Antipolo. Ayan guys. Galing ng Masinag yan guys. Ito yung mga katabi namin mga ano, vape shop, Lotto. Tapos, ayan din, Flying V, ayan. Flying V, ganyan. Saka Alphabet, ayan guys. Ito yung mga katabi ng ano, ng aming kantin. Ayan siya guys, Workaholic Food House Bulaluhan. Maraming masasarap na ulam ngayon guys. Ayan. Marami pang ilalabas na mga ulam na bestseller guys. Ayan. Kaya tara na rito sa Workaholic Food House Bulaluhan guys. At dito na kayo mananghalian. Ayan guys. Meron tayong crispy sisig mamaya guys. Ayan. Isa rin yun sa bestseller natin. Ayan. Ayan guys. Meron din tayong buko. Buko, buko. Ayan. Fresh buko. Ayan. Meron tayo nito. Ayan. 25 lang yan guys. 25 lang. Ayan. Perfect na perfect ito sa ating panahon at super, ano, super init ng ating panahon ngayon guys. Ayan, oh. Ayan. Kaya, ito, bili na kayo ng buko guys. 25 lang. Masarap ito. Ayan guys.
Ayan siya, meron din tayo mga saging. Ayan. Saka mga organic na suka. Ayan, guys. Ayan. Ayan, magre-repack tayo ng mga kutkutin mamaya. Magre-repack tayo ng kutkutin. Meron din tayo mga dried fish. Ayan, guys. Dried fish. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan, no, tahimik pa, oh. Tahimik pa siya, guys. Mamaya, punong-puno na rito, guys. Ayan siya, guys. Ayan, di ba? Yan ang aming canteen, guys. Workaholic Food House, Bulaluhan. Ayan na si Sir. Ayan, regular na customer din namin yan, si Sir. Ayan siya, guys. Ayan, thank you for watching, guys. Thank you for watching. God bless.